Magandang araw po sa inyong lahat mga kaprobi. Tayo po ngayon ay magsasagawa ng pruning sa ating uh, kalamansi sapagkat ang ating kalamansi ay uh, paubos na po ang kanyang bunga. So ito po ay uh, base lamang po sa aking experience. Ang aking kalamansi ay kaya kong pagbungahin po ng tuloy-tuloy o yung uh, ang fruiting niya is uh, continuous. So sa ngayon po ay uh, iilan-ilan na lang ang kanyang mga bunga, pero marami po siyang uh, uh, maliliit na bunga na sumusunod. So ang gagawin po natin dito is magsasagawa po tayo ng pruning para yung nutrients po ng uh, kalamansi po natin is mag-focus naman po doon sa uh, sumusunod po na bunga. Kumbaga second generation po ng pagbubunga ng kalamansi natin uh, dahil ito po is uh, ilang beses ko na pong nasubukan, ang kalamansi ko po ay tuloy-tuloy po na nagbubunga. So ang gagawin po natin is yung uh, magtatanggal po tayo ng mga unwanted branches o yung mga sanga na hindi naman po nagbubunga pero nakakaagaw sa nutrients po ng kalamansi po natin. So samahan niyo po ako kung paano po ako mag-pruning. Ayan mga kaprobi, kung yung mapapansin po is iilan-ilan na lang po, po ang kanyang bunga, pero mayroon pong mga sumusunod na bunga ulit katulad po nito mga kaprobi. Ayan, may mga maliliit na bunga nag, uh, yan po ay kailangan natin alagaan para makapagtuloy. Ito po mga kaprobi, o mapapansin nyo po may mga maliliit na halos hindi pa makita na bunga yung kalamansi natin. So pagka yun po ay hindi po tayo nagsagawa ng pruning ay yan, yan po ay malalaglag lang. Yan po. So ang gagawin po natin dito mga kaprobi ay uh, kailangan po nating magbawas ng sanga. Ay, ay, yung mga branches na ito mga kaprobi, katulad po niyan is yan ay uh, pruning na po natin noon. Pero ngayon ay may sucker na naman po na tumubo. So ito po ay isa sa mga branches na tatanggalin po natin, at ito naman po is gugupitin po natin ang mga ito dahil malakas din pong uh, uh, kumonsumo po ng nutrients po yan. So mostly po na sanga na tinatanggal ko po mga kaprobi is yung nasa itaas dahil sila po ay sila po ay nakaka ano po nakakaharang po sa sunlight na makakatulong po sa kalamansi natin. At saka isa pa ay masyado na pong mataas. Kung pababayaan mong tumaas yung kalamansi mo ay mahirapan ka rin pong mag-harvest. Ako po kasi gusto ko mababa lang ang aking kalamansi para hindi po ako mahirapang mag-harvest. Ito mga kaprobi, yung mga maliliit na sanga na nandyan lang po is tinatanggal ko po yan dahil yan naman po ay hindi naman po yan magbubunga sapagkat uh, na, nasa lilim lang po siya mga kaprobi. Kung napapansin nyo, wala po siyang kahit man lang bulaklak. Yan po ay tinatanggal ko.
Ayan, may mga tinik-tinik po yan. So tignan nyo po, wala siyang bulaklak po sa dulo. So ang nag, nagbubunga po na kasama mga kaprobi is yung mga nasa, la, nasa labas. Yung nakakasagap ng sunlight. Yan po is tinatanggal ko po itong maliliit na sanga na ito. Ito po mga kaprobi ay masyadong mababa, kaya tatanggalin ko po ito para maging uniform po ang paglaki po ng kalamansi po natin. Ito po ang isang halimbawa ng sucker mga kaprobi. Yan po ay tinatanggal ko sapagkat yan po ay tataas ng napakataas doon sa taas. Kaya tinatanggal ko po para hindi siya tumaas, hindi po mataas ang kalamansi natin. Itong mga maliliit na sanga ganito mga kaprobi is ginagawa ko po dyan is tinatanggal ko sapagkat hindi naman po yan magbubunga dahil hindi po yan nakakasagap ng uh, sunlight. Mostly po na nagbubunga na sanga mga kaprobi is yung mga sisinagan po ng araw. Kaya yung mga ito is tinatanggal ko po. Ayan mga kaprobi, tapos na po tayong mag-pruning. Kung makikita nyo, ang ating kalamansi po ay hindi na po siya kataasan. So madali na lang po tayong mag-harvest po dyan mga kaprobi. At ang kanyang puno ay nalinisan na po, nagupitan na. So ito po yung mga halimbawa po ng mga branches na sucker po. Yan po yung mga mahabang light green. Ayan, tignan nyo po, napakahaba po niyan. Ako po ay tinatanggal ko po yan dahil malakas po yan kumuha, umagaw po ng nutrients para sa bunga. Ayan mga kaprobi, dahil tapos na tayong uh, mag-pruning is magsasagawa din po tayo ng uh, fertilizer. Dito po sa part na ito mga kaprobi, siguro mga one meter mula po doon sa puno niya po ay naglalagay po ako dyan fertilizer. At the same time, magsasagawa din po tayo rito ng uh, pag-i-spray sapagkat nakita po natin may problema po ang ating kalamansi.
Ayan po yung mga tinanggal kong dahon. Uh, meron po siyang mga puti-puti uh, aphids. So ibig sabihin may insekto po yung kalamansi natin. So kailangan po natin mag-spray. Ay, mga sangang tinanggal natin mga kaprobi is kailangan po nating ilayo sa puno sapagkat mapapansin nyo po siya po ay may insekto. So pag yan po ay natuyo, isusunugin po natin. Kasi maaaring yung insekto nito mga kaprobi ay bumalik po sa original na puno ng kalamansi po natin. Yan mga kaprobi, finished product na po. Uh, tapos na po yung uh, pagpro-pruning natin. So sa ngayon magsasagawa po tayo ng uh, fertilizer. Ang gagamitin po natin fertilizer po dito mga kaprobi ay uh, pinaghalong complete at potash. one meter po ang layo po doon sa puno niya at, at uh, pagkatapos niya ay mag-i-spray din po tayo ng uh, yung insecticide, at the same time is pampabulaklak po. So hindi po tayo pwedeng magbanggit po rito ng brand. Basta yun po yung mga parang pulyar, parang pulyar po. At the same time po may insecticide na rin po siya dahil may problema po yung kalamansi po natin. So maraming maraming salamat po mga kaprobi sa inyong uh, panonood. At pag nagustuhan nyo po ang uh, video kong ito ay uh, huwag pong kalimutang uh, mag-subscribe sa ating YouTube channel, Probinoy T V. Maraming salamat po.